Hi everyone! Kakatapos ko lang mamalengke. At talagang ang lamig-lamig ngayon, sobra. Napakalamig ng bonggang-bongga dito. Yung buhok ko, yung mata ko parang kagigising lang. Mainit siya, pero talagang malamig. Dito talaga sa Jerusalem ng bonggang-bongga. So, kaya every Friday kasi ako nag-grocery para sa aming dalawa ng alaga ko. Hindi naman ako masyado rin nagkakakain. Konti-konti lang yung aking kinakain. Talagang malamig ng bonggang-bongga. Merry Christmas, everyone! So it's 4 days before Christmas. Thank you so much, everyone.